Good morning, everybody. Here we go. <clears throat> Ay, bike-bike lang sa umaga. Wala naman tayong gagawin kundi magpaikot-ikot dito sa Edmonton. Here we go. Siyempre nakabike lang. Kaya <clears throat> masarap magbike pagka ikaw ay adventurist. Uy. <laughs> Here we go. Kamusta kayo mga katropa? DJ Ninong nagbabike. At syempre, andito tayo sa Kabiasnan. Wala pa lang ano. Hindi pa ba tayo pwede tumawid? Hindi pa tayo pwedeng tumawid, so kailangan natin magpindot-pindot muna dito. Pindutin muna natin to. Ayun na, napindot na. Kailangan kasi pindutin eh. Hindi ka pwede tumawid dyan, oh. Hindi ka pwede tumawid doon sa may naka-hands up na yun, nakaganon. Hindi ka pwede tumawid dyan hanggat hindi mo yan pinipindot. At hindi magsa-sign na pwede ka na tumawid. Hindi tulad dyan sa Pilipinas. Ha, hanggat may butas, pasak. <laughs> Oh, di ba? So, <clears throat> andito tayo sa along 142 Street, Avenue. 142 Avenue, one corner 114 Avenue, downtown Edmonton, Caloocan City. <laughs> Here we go. Ayan, oh. Tagal ah. Ayaw tayo padaanin. Tagal nyo ah. Ayaw nyo ako padaanin. Ayun, meron na. Naka-green na. <laughs> Siyempre, superstar tayo dyan. Pag tumawid tayo, para tayo mga rockstar niya. Nagtitigilan sila lahat. <laughs> Titinginan sila sa atin. Hop, dito tayo dadaan sa gasolinahan. Gasolinahan. Kasi dito ang pwede ang bicycle lane. Siyempre, bicycle lane. Yan. Ano lang tayo, ikot-ikot lang. Hop. Siyempre, lahat ng daanan dito may talagang nakalaan sa mga bicycle. Mga bicycle man. Katulad ko. Diba? Bicycle man. Ito yung mga bicycle lane. Yan. Ito nakikita yung dinadaanan ko.
Ay, my goodness. Uy, ano yan, school bus. Uy. Maaga pa pala. Hindi, alas 12 na eh. Pero dito, alas 12 rito, parang makulilim. Maano pa rin, makulimlim. Yes! Ako, malubak-lubak. Malubak. Pa, close road dito ah. Sino kaya contractor dito? Ganda oh, may contractor dito oh. Sino kaya contractor dyan? Maayos kayo ha. Lagyan nyo ng mga bakal yan. Oh, di ba? Yan mga contractor natin. Oh. Aray ko. Wala na, sarado. Oh. Kailangan dyan yung ano. Balikan natin mamaya yan kung ano. Magmamatigas sila sa kanilang mga project. Hindi po pwedeng walang bakal yan. Hindi po pwedeng may kurakot yan. Ay, nako, nagbukas ng pinto si kuya. You know. Ang sarap oh. Up. My corner. Naglalakad yung mga iba kasi masarap maglakad pag ganito medyo malamig-lamig ang panahon. Malapit na mag-fall. Ibig sabihin, malapit na kayo ma-fall in love. Uy. Taglagas na ba? Taglagas. Pag nagtaglagas na, susunod na dyan ay yung mga malalamig na mga sandali. <laughs> Kukupos na uli ang mga betlog nyo. Hindi na uli makikita yan. Yan, oh. Ito lang lagi iniikutan ko pag ako ay nagbabike. Sarap, oh. Bike-bike lang. Ayan, oh. Okay. Putulin ko muna yung video kasi <clears throat> baka mainip kayo. Oo, di ba? Pag nagbike, kailangan may helmet. Pag may helmet, dagdag pogi. Oh, si kuya, oh. Parang pupunta na sa bunga na. Ang pogi. Eto na naman tayo sa pindot-pindot. Ayan. Op, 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 op. Ayan, pipindutin na naman natin yan. Tatawid tayo. Yun, mabilis lang yan. Pag pindot, green agad. Oh, di ba? Woohoo! Let's go. Aray ko. Aray ka! O, ayan, sige. Nagbabike tayo eh. Mamaya na uli.